Efeso Kapitulo 2 versikulo 8, tab, sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas, sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili, ito ay kaloob ng Diyos. Mga pangunahing insight 1. Biyaya bilang pundasyon ng kaligtasan. Banal na pabor, binibigyang diin ng talata na ang kaligtasan ay bunga ng biyaya ng Diyos, na kanyang hindi nararapat na pabor sa sangkatauhan. Not earned. Itinatampok nito na ang kaligtasan ay hindi matatamo sa pamamagitan ng mga gawa o personal na merito, na nagpapatibay sa ideya na ito ay isang regalo. 2. Tungkulin ng pananampalataya. Pananampalataya bilang tugon, habang ang biyaya ang nagpasimula ng kaligtasan, ang pananampalataya ang paraan kung saan tinatanggap ng mga individual ang kaloob na ito. Magtiwala sa Diyos, ang pananampalatayang ito ay hindi lamang pagsang-ayon ng intelektual kundi isang malalim na pagtitiwala sa pangako at katangian ng Diyos. 3. Kaloob ng Diyos. Pag-ibig na walang pasubaling, ang pariralang, ito ay kaloob ng Diyos, ay binibigyang diin na ang kaligtasan ay malayang ibinibigay, na sumasalamin sa pag-ibig ng Diyos at pagnanais na ang lahat ay maligtas. Pagpapatibay para sa mga mananampalataya, ang katiyakang ito ay makapagpapasigla sa mga mananampalataya, na nagpapaalala sa kanila na ang kanilang paglalakbay sa pananampalataya ay sinusuportahan ng banal na biyaya. Theological implications. Kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya nag-iisa. Ang talatang ito ay sumusuporta sa doktrina ng sola fide, pananampalataya lamang, na naging pangunahing prinsipyo sa panahon ng Reformasyon. Pagbabago at bagong buhay. Ang pag-unawa sa biyaya ay humahantong sa isang pagbabagong karanasan, habang kinikilala ng mga mananampalataya ang kanilang bagong pagkakakilanlan kay Kristo. Aplikasyon sa pang-araw-araw na buhay. Kababang loob, ang pagkilala na ang kaligtasan ay isang regalo ay nagpapaunlad ng pagpapakumbaba, na nagpapaalala sa mga mananampalataya na hindi sila nakahihigit sa iba. Paghihikayat na magbahagi. Ang pag-unawa sa biyaya ay nag-uudyok sa mga mananampalataya na ibahagi ang mensahe ng kaligtasan sa iba, dahil ito ay isang regalo para sa lahat.